Naitala sa CALABARZON Region ng mahigit four hundred seven million pesos na halaga ng pinsala sa agrikultura dulot ng El Niño ayon sa Department of Agriculture. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Sakit sa ulo at bulsa ang naging daing ng mga magsasaka ng palay at mga high-value crops sa CALABARZON nang bumagsak ang ani nila dahil sa natuyong taniman dala ng nagdaang El Niño. Lumalabas na mahigit four hundred million pesos ang halaga ng pinsala sa rehiyon ayon sa Department of Agriculture four A.
Uh, yung na-record lang yon na nagtanim, pero yung opportunity loss na nawala, yun ang hindi nakwenta ng tao. Yung hindi na nagtanim dahil walang patubig, mga hindi na nag-alaga ng baka, nag-alaga ng mga hayop dahil walang pagkain.
Pero hindi raw nito kasing laki ang naluging kita sa iba pang mga rehiyon. Mahigit anim na bilyong piso ang danyo sa agrikultura sa buong bansa.
Mas kokonti kami dito sa CALABARZON kumpara sa uh, mga rice area uh, region. Ang lalaki ng damage nila talaga. Bilyon halos ang naging effect ng ano.
Hamon naman ngayon sa Agriculture Department ang pagpasok ng tag-ulan. Yan na rin ang pinagtutuunan ng pansin ng kagawaran. Dahil kung hindi sa peste, ay sa mapaminsala namang La Niña. Samantala, ang presyo ng bigas sa ilang pamilihan naglalaro pa rin sa mahigit fifty pesos pataas. Kaya ang tanong, kailan ba bababa ang presyo nito? Kaya pa nga bang maabot ang twenty pesos per kilo? Hindi yan tuwirang nasagot ng N F A.
Ang naging function na lang ngayon ng N F A ay yung buffer stocking, kung saan kami nagme-maintain ng sapat na supply ng bigas sa panahon ng mga kalamidad at sa emergencies.
Ang paliwanag nila, patuloy na pinag-aaralan ito ng pamahalaan. Ibinahagi ang mga bagay na yan sa Kapihan sa Bagong Pilipinas kasama ang D A at mga attached agencies nito. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.